Sa mga kasong hinawakan ni Alessandra, ang pagpapanggap na lalaki ang itinuring niyang pinaka-challenging sa lahat. Kailangan niyang gawin iyon upang iligtas si Ibrahim Escarda, ang nag-iisang witness sa kasong nakaatang sa kanya. Never fall in love with your client. This time, hindi yata niya masusunod ang motto na iyon dahil habang unti-unti niyang nakikilala ang tunay na pagkatao ni Ibrahim ay hindi niya naiwasang mahook sa pagkatao nito. At isang araw ay nagising na lamang siyang umiibig dito. Pero paano niya sasabihin dito ang mga katagang "I don't wanna live without your love" kung ang pagkakaalam nito ay isa siyang tunay na lalaki? Huminga siya ng malalim nang huminto sa tapat niya ang isang bagong asul na Nissan Sentra. Panay ang nguya niya ng bubblegum habang sunod-sunod na hinihitit ang hawak na sigarilyo. Inayos niya ang pulang bestida na hapit na hapit sa katawan niya. Spaghetti strap at revealing ang neckline niya at halos makita na ang kanyang singit sa iksi. Pinapungay niya ang mga mata nang bumukas ang tinted window ng sasakyan at dumukwang ang isang lalaki. "Hi, handsome. Wanna have fun?" "Yes, pwede ka ba?" Nagpakawala ito ng simpatikong ngiti. "All the time, pogi." Natutuwang wika niya. Hindi na niya hinintay na makababa ito. Siya na ang kusang nagbukas sa unang pinto ng kotse. "Where are we going?" Tanong niya kapagdaka. Hindi pa rin pinapalis ang nang-aakit na ngiti sa mga labi. Sa halip na sumagot, ay lalo nitong binilisan ang pagmamaneho. Uminilap ang mga mata nito at waring tumalim nang minsang sumulyap sa kanya. "Hey, easy ka lang, honey. Baka sa halip na sa langit tayo mapunta, ay sa sementeryo o ospital tayo pupulutin sa bilis ng pagpapatakbo mo." Reklamo niya. Pigil niya ang hininga sa pagkalula. Napahawak siya ng mahigpit sa suot na seatbelt. "Don't worry, baby. Sa langit pa rin ang pupuntahan natin. Lalo ka na." Tumawa ito. Tawang nauwi sa malutong na halakhak. Nakadama siya ng takot, lalo na nang makita niya ang kakaibang kislap ng mga mata nito na tila galit sa mukha nito. "Anong ibig mong sabihin?" Lalong lumakas ang tawa nito. Tila siyang siya ito sa nakikitang takot sa mukha niya. "Malalaman mo mamaya. Huwag kang mainip. Malapit na tayo sa pupuntahan natin." Lalo siyang napakapit ng mahigpit sa kinauupuan nang lalong tumulin ang kotse. "Ihinto mo," sigaw niya. "Bababa na lang ayoko. Ayoko nang sumama sa'yo." "No, baby, I won't allow you to. May pupuntahan pa tayo, remember? Pupunta tayo sa langit." Muling humalakhak ito. "Oh God, he's insane," bulong niya. Pinagana niya ang isip kung paano lalabanan ito. It's positive, hindi ako nagkamali. Ito na nga ang lalaking matagal ko nang hinahanap. Pasimple niyang kinapa ang shoulder bag niya. Nagulat pa siya nang biglang huminto ang sasakyan at sapilitan siyang kaladkarin ng lalaki pa sa baba ng kotse.
Na hinuha niyang nasa ilang na lugar sila. Masukal at tanging liwanag ng buwan ang tumatanglaw sa kanila. Anong gagawin natin dito? Nanginginig ang boses na tanong niya. Ano sa palagay mo? Balik tanong nito. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Na huwag kang lumapit. Pigil niya rito. Masama kang babae. Nanggigigil na sigaw nito. Hindi ka naiiba sa kanila. Isa ka ring salot. Marapat lamang na mabura ka rin sa mundo. Nanlilisik ang mga mata nito habang patuloy na lumalapit sa kanya. Mula sa likod ay may inilabas ito. Napasigaw siya nang makita ang hawak na patalim nito. Kahit sa dilim ay nakita niya ang pagkislap na yun. Dahil sa inyo kaya nagdurusa ako ngayon. Wala kayong kasinsama. Kayo ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng sakit na wala ng lunas. Himutok nito. Anong ibig mong sabihin? May AIDS ako at nakuha ko ito sa mga babaeng katulad mo. Hindi, iyon ang totoo at hindi ako makakapayag na dumami pa ang mabibiktima ninyo kaya inuunti-unti ko kayo. Kailangang mawala kayong lahat para hindi nyo na maikalat ang mga mikrobyo sa katawan nyo. Kung gano'n ikaw ang pumapatay sa mga prostitutes, isa kang psycho killer. Tumigas na ang kanyang boses. Oo, may pagmamalaking amin ito. Pero bakit? Walang kasalanan ng mga pinatay mo. Anong wala kung hindi dahil sa kanila? Sa inyo hindi ako magdurusa ng ganito. Tumawa ito ng pagak. Kaya ikaw babae, kailangan mo na ring mamatay. Wala ka nang puwang dito sa mundo. Muli itong humalakhak. Bago ko nga pala lagutin ang hininga mo, ay nais kong ipaalam sa iyo na ikaw ang ikapasampu sa mga biktima ko. Yan ay kung magtatagumpay ka. Sa palagay ko hindi mo na mabubuo ang 10 dahil hindi ako makakapayag. Sigaw niya. Humanda siya sa pagsalakay rito. Tumawa na naman ito ng malakas. Matapang ka, pero tingnan natin kung matatakasan mo ang talim nitong armas ko. Bago pa nito maiamba ang kutsilyo ay nagpakawala na siya ng isang flying kick sa pulang mukha nito. Lumabas ang dugo sa ilong at bibig nito. Kahit nahihilo ay pinilit pa rin itong humarap sa kanya. Mahigpit na hinawakan ang patalim at galit na dinaluhong siya. Hindi siya nawala ng lakas ng loob. Muli siyang umikot sa ere. Sabay sipa. Nasapul sa sikmura ang lalaki. Nawala ng panimbang at bumagsak sa damuhan. Hindi na niya ito binigyan ng pagkakataong lumaban. Sinuntok niya ito sa mukha. Hindi niya ito tinantanan hanggang malamog ang mukha nito at mawala ng malay. Agad niyang pinusasan ito bago inilabas ang cellphone mula sa kanyang bag. Congratulations, Alex. You did it again. Nakangiting kinamayan siya ni General James Veneracion na noon ay simpleng t-shirt at maong ang suot. Thank you, sir. Anong sir? Tayong dalawa lang ngayon sa opisina ko. Kaya pwede ba? Namimiss ko na ang paglalambing mo sa akin. Tito James, that's right, Alessandra. I'm your Tito James, always remember that. Tila nagdaramdam na sabi nito. Nakangiting lumapit siya at malambing na yumapo sa likod ng mga kaupong tiyuhin. Makakalimutan ko ba naman yun? Eh ikaw na lang ang natitira kong kamag-anak. Isa pa kayo na ang tumayong ama ko mula nang mamatay si Daddy.
Pasensya na, iha. Medyo nagtatampo na kasi kami ng Tita Sara mo. Madalang ka na kasing dumalaw sa bahay. Maging ang mga pinsan mo ay nasasabik na rin makasama ka at makakwentuhan. Don't worry, Tito. Ngayong tapos na ang mission ko sa serial killer na yun, ay dun muna ako sa inyo pansamantala. Well, that's good. Sigurado akong matutuwa ang tita mo. Pero tito, wala pa ba kayong bagong kaso na ipapahawak sa akin? Pag-iiba niya sa usapan. Hindi pa ba tumatawag sa inyo si Major Jimenez? You need a break, Alex. Naiiling na pinagmasdan siya nito. I know you are exhausted sa sunod-sunod na kasong nahawakan mo kaya ako ang humiling kay Major na huwag ka munang bigyan ng bagong assignment. Exhausted? Of course not, Tito. Actually, I enjoyed everything in solving those cases, especially itong katatapos lang na kaso. Yung sinahuli ko ang serial killer ng mga prostitute dahil nagpanggap akong isa rin sa kanila. Nagampanan ko ng maayos ang papel ko at napaniwala akong siraulong killer na yun. Yes, nahulog ang killer sa bitag mo, pero hindi mo ba alam na maaaring mapahamak ka sa ginawa mo? Kumilos kang mag-isa at hindi man lang humingi ng backup. Nginitian niya ito. Tito naman, simpleng kaso lang iyon kumpara sa mga kasong nahawakan ko na. Para ano pa at naging matinik akong detective agent kung hindi ko yan makakayang mag-isa. Hay, ewan ko sa'yo, Alessandra. Kababae mong tao pero ang lakas ng loob mo. Ayaw mo ba ng tito? At least may susunod sa yapak ninyo ni Dad. Nakangiting tinitigan niya ito. Humugot ito ng malalim na hininga pagkakabanggit niya sa kanyang ama. Kung buhay pa siguro ang daddy mo, malamang natutuwa rin iyon sa achievements mo dahil iyon ang nararamdaman ko para sa iyo. I am very proud of you, Alex. Thanks, Tito. Pero hindi mo maiaalis sa akin ang mag-alala, lalo na kung delikado ang kasong hahawakan mo. Baka sa susunod ay mapahamak ka. Wala ba kayong tiwala sa kakayahan ko? Hindi naman sa wala. Alam kong black belter ka, marunong sa martial arts at self-defense, sharpshooter at kung ano-ano pa na hindi taglay ng isang ordinaryong babae. Pero Alex, babae ka pa rin. Dalaga at napakagandang dalaga. Tito, tell me Alex, wala ka bang nobyo? Wala ka bang balak mag-asawa? Baka naman T-bird ka. Tito James, namula siya sa kaprangkahan nito. Tumawa ito. Don't get me wrong, Alex. Dapat kasi sa edad mong yan ay may boyfriend ka na o kaya naman ay asawa. I want you to be happy. I am. Masaya ako sa ginagawa ko, lalo na sa trabaho ko. Ayoko pang mag-asawa, Tito. I'm not yet ready that kind of commitment. Hindi pa ako nagsasawa sa pagkadalaga. At isa pa, 26 pa lang naman ako ah. Okay, fine. Wala na akong sinabi. Basta mag-iingat ka lang dahil kapag may masamang nangyari sa'yo, ako ang unang masasaktan. I love you, always remember that. Ipinihit nito ang swivel chair at masuyo siyang hinagkan sa noo. I love you too, Tito James. Don't worry, no one can hurt me. Kung mayroon man, titiyakin kong sila muna ang unang matutumba bago ako. Ipapatikim ko muna sa kanila ang bangis ng kamao ko. Tumatawang ipinakita niya ang mga nakakuyom na kamao sa tiyuhin.
Paano, sir? Aalis na ho ako. Pinalaki niya ang boses at bahagyang iniliyad ang dibdib. Carry on, nakangiting tugon nito. Habang nagmamaneho ay hindi mapigilan ni Alex ang mapangiti. Sino ba kasi ang mag-aakalang siya, si Alessandra Veneracion, ay magiging matinik na NBI agent? Maging siya ay hindi makapaniwalang mararating niya ang kinalalagyan niyang iyon. Mag-iisang taon pa lamang magmula nang maging ganap siyang abogada at mapabilang sa mga agents ng NBI. Bago pa lang siya sa larangang iyon, pero hindi iyon naging hadlang upang makagawa siya ng sariling pangalan. Nag-aaral pa lamang siya ng law ay nagsilbi na siyang spy sa isang kilalang detective and security agency. Dahil sa training niya ay naging madali para sa kanya ang pagiging agent. Halos lahat ng kasong nahawakan niya ay matagumpay niyang nare-resolba. Bakit? Dahil nag-i-enjoy siya sa trabaho niya. She loved challenges. Na-excite siya tuwing may hinahawakang masalimuot na kaso. Hindi siya tumitigil hanggat hindi yun nalulutas dahil nalilibang na siya na lumalawak pa ang kaalaman niya. The more challenging cases she handled, the more adventure there was. The riskier, the more exciting. Napangiti siya. Marahil ang pagiging ulila niya sa murang edad ang dahilan kaya nagkaroon siya ng tapang at lakas na hindi pangkaraniwang taglay ng isang babae. Hindi niya alintana ang panganib kapag sumusuong na siya sa labanan. All she cared about was to solve the case she had with flying colors. Nagulantang siya sa pag-iisip na at napapreno. Muntik na siyang masubsob sa dashboard. Mabuti na lang at nakasuot siya ng seatbelt. Kasunod niyon ay narinig niya ang malakas na pingkian ng mga bakal. Oh no, sigaw niya sa isip nang makita ang pulang Toyota Corolla sa unahan niya. Shit, narinig niya ang sigaw ng lalaking pababa mula sa kotseng iyon. Naniningkit ang mga matang sinuri nito ang damage ng sasakyan. Nagmamadali rin siyang umibi sa kotse niya. Mister, agaw pansin niya rito. Damn, hindi ka ba marunong sumunod sa traffic rules? Are you out of your mind while driving? Nagde-daydreaming ka ba? Angil nito. What? Nanlaki ang mga mata niya sa kasupladahan nito. Hindi mo ba nakikita? Nagsignal ako para mag-U-turn pero mabilis pa rin ang pagmamaneho mo. Tingnan mo tuloy ang nangyari. I'm sorry, I admit, hindi ko napansin ang signal mo. Pag-amin niya. Hindi niya napansin ang sinusundan niyang sasakyan dahil abala siya sa pagbabalik tanaw. Sorry, yun lang ba ang sasabihin mo? Look what you have done. Aside from the damage on my car, naabala mo rin ang appointment ko. Hindi pa rin nagbabago ang expression nito. Naniningkit pa rin ang mga mata nito sa galit. I said I'm sorry. Hindi ko sinasadya ang nangyari. Mataray na rin wika niya. Nairita siya sa pagiging arugante nito. Inamin na nga niya ang kasalanan at humingi ng paumanhin pero balewala pa rin dito. Shit, galit na sinipa nito ang gulong ng kotse nito. Parang doon na ibinihos ang galit. Shit ka rin, hindi napigil na sabi niya. Kung galit ka sa akin, ako ang harapin mo. Hindi ang kotse mo na walang kamalay-malay. Sinabi ko na nga hindi ko sinasadya, pero nagagalit ka pa rin. Ano ang gusto mong gawin ko? Lumuhod sa harapan mo and beg to forgive me for what I've done? Sobra naman yata yun. Inaako ko na ang kasalanan. Binalingan siya nito at matiim na tinitigan. Kung inaalala mo ang damage ng sasakyan mo, ako na ang bahala. Ako ang magpapagawa sa kotse mo.
Nakipagtitigan siya rito. 5'7" ang height nito pero kinangailangan pa niyang tingalain upang magpantay ang kanilang mga mata. Napatulala siya nang matitigan ang mukha nito. Why, the man was really handsome. Tila namagneto siya ng mga mata nito. Kahit galit ay hindi naikubli ang tila nangungusap at malamlam ng mga mata nito. Ang matangos na ilong at ang mga labing mapupula na tila kay sarap humalik. Hindi madaling kalimutan ang itsura nito. Ipinilig niya ang kanyang ulo. Nahipnotismo na yata siya nito. That was her first time to appreciate the physique of a man. At isang arrogante pa. Okay, fine. But don't bother. Mariin nitong sabi sa kanya. Akmang tatalikuran na siya nito nang pigilin niya. Pero mister, kaya kong ipagawa ang kotse ko. Matigas na wika nito. Bahagya lamang siyang nilingon. Alam ko, pero ako ang the damage has been done. Ayoko nang umabot pa sa presinto ang nangyari. Malaking abala para sa akin. Naghahabol ako ng oras. Sasakay na sana ito sa kotse nang tila may maalala. By the way, miss. Yes, pinapungay niya ang mga mata sa pag-aakalang makikipagkilala ito. Sa susunod na mag-drive ka, huwag kang tatanga-tanga. Baka hindi lang ganito ang abutin mo. Kawawa pa ang madidisgrasya mo. Pagkasabi niya ay lumula na ito sa kotse. Aba't ang gagong ito. Tatarayan na naman sana niya ito. Pero humarurot na ang kotse nito. Hambog, sigaw niya. Nagngingitngit na sumakay siya sa kotse. Damn that man, akala mo kung sino. Shit, sigaw ni Alex nang matapakan ang toy car sa front door ng bahay ng Tito James niya. Pasalampak siyang napaupo sa sahig. Maluhahaw-luha at nagkandang-iwi siya sa sakit. Lihim niyang minura ang lalaking nabangga niya kanina. Hindi pa rin nawawala ang ngitngit niya rito, kaya hindi niya napansin ang laruang nakaharang sa pinto. Alessandra, iha, mabuti naman at napasyal ka. Tuwang-tuwang sabi ng Tita Sara niya. Sa edad na 45 ay bata pa rin itong tingnan dahil sa maliwalas na mukha. Anong nangyari sa'yo? Bakit dyan ka sa sahig nakaupo? Oh, eh mainit kasi tita. Kaya sinubukan kong maupo rito para naman malamigan ang puwet ko. Pagsisinungaling niya, pinilit niyang kumilos ng normal at pasimple siyang tumayo. Naiiling na niyakap siya nito ng mahigpit at hinalikan sa pisngi. I miss you, iha. I miss you too, tita. Gumanti siya ng yakap rito. I'm sorry kung ngayon lang ako dumalaw sa inyo. I was too... Shh, you don't have to explain. Asawa ko ng general, hindi ba? I understand everything. Nginitian siya nito. Thanks, tita. Halika, tamang-tama ang dating mo. Gumawa ako ng baked macaroni. Alam kong paborito mo yun. Hawak pa rin siya nito sa kamay nang pumasok sila sa kusina. Ate Alex, magkasabay na bulalas ng dalawang batang dinatnan nila roon. Patakbong yumakap ang mga ito sa kanya. Mabuti at pumasyal ka rito. May ipapakita ko sa'yo. Sabik na hinila siya ng panganay na pinsan na si Joyce patungo sa hardin. Ako ang napiling representative ng school namin sa taekwondo. Talaga? Natutuwang hinarap niya ito. Oo, ang galing naman ng pinsan ko. Ako rin ate, ipapakita ko sa iyo ang mga natutunan ko sa karate lesson ko. Pagmamalaki ng bunsong si Jay. Sige nga, ginulo niya ang buhok ng mga ito. Tuluyan nang nakalimutan ng lalaking nakaaway.
Pagkatapos makipaglaro sa mga pinsan, ay sinaluhan niya sa pagmimerienda ang tiyahin. Kung ano-ano ang kanilang napag-usapan hanggang sa mapadako sa personal na buhay niya. Kailan mo ipapakilala sa amin ang tito mo, ang boyfriend mo? Ho? Nabigla siya sa tanong na iyon. Naalala niya ang napag-usapan nila ng tiyuhin. Parang sabik na ang mga ito na magka-boyfriend siya. Don't tell me walang nanliligaw sa'yo dahil hindi ako maniniwala. Sa ganda mong iyan. Bahagya siyang natawa. Meron ho, pero wala po talaga akong napupusuan sa kanya. Baka naman masyado kang pihikan. Hindi naman ho. Minsan lang dumating sa buhay ng isang tao ang tunay na magmamahal at mamahalin, kaya sana kapag natagpuan mo ang taong iyon ay huwag mo nang palampasin. Hayaan niyo, tita, kapag nakita ko ang taong iyon ay hindi na ako magpapakipot pa. Sasagutin ko siya kaagad. Tatandaan ko yan ha, sa susunod na pagdalaw mo rito, dapat ay may kasama ka pa. Nginitian lamang niya ito bilang tugon. Tinutulungan niya ito sa pagliligpit sa kusina nang dumating ang Tito James niya. Mabuti naman at hindi ka pa umaalis, Alessandra. Hindi ho ba't ipinangako kong dito muna ako sa inyo habang wala pa akong bagong assignment? Oo nga pala. Pero ikinalulungkot ko, iha. Hindi matutuloy ang bakasyon mo dahil pinagre-report ka na ni Major Jimenez ASAP. Ibig niyong sabihin, you have a new assignment. That's great. Masayang bulalas niya. Actually, gusto ko nga sanang bigyan niyo ako ng agad ng assignment para kasi hindi ako makakatagal ng walang ginagawa. Pero iha, hindi ba't nangako ka sa mga pinsan mo na ipapasyal mo sila? Sabad ng Tita Sara niya. Akala ko po kasi matatagalan bago ako bigyan ng bagong kaso. Pasensya na ho. Next time na lang ako babawi. Hani kung may mapagkakatiwalaan lang ho iba na hahawak sa kasong ito, ay hindi ko muna papapasukin si Alex. Maselan kasi iyon at si Alex lamang alam kong makakasolve nun. Sige na nga. Pero next time wala nang bawian ha. Yes, tita. Masaya siyang yumakap sa tiyahin.